Ay, di ba na nakakatakot? Ay! Ay! Ay, guwapo! Ikaw! Kuya! Kuya! Tanggal! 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 Ah! Ah! Tanggal! Tanggal! Ah, kuya! Tanggal mo! Kuya! Tanggal! Kuya! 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 Ayoko bang mamatay! Tanggal mo! Ah! Ah! Ibaba niyo na ako!
Ang Ferris wheel daw, no? Sa Guimba Plaza. Nako, nag-loose ang lock habang umaandar. Mga sakay daw na bata ay nagpanic. <laughs> Naku, maririnig mo yung mga hiyaw ng mga bata. Operasyon ng Ferris wheel na yan, pansamantalang itinigil. Ang detalye ng balita, ihahandog sa atin ni Arya Lea. Nasa kabilang linya na. Arya Lea, pasok.
Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Nagpanik ang dalawang minor de edad na bata nang sumakay ito ng Ferris wheel sa Guimba Public Plaza nito lamang Sabado ng gabi, ika-20 ng Enero ngayong taong kasalukuyan. Nag-loose ang lock ng handle na nakaharang sa kinauupuan ng magkapatid na Samantha, 15 anyos, at Daniel, 12 anyos, habang umaandar ang Ferris wheel. Sa kwento ni Ginong Andy Baguio, isang daycare teacher, residente ng Barangay Santa Veronica, Guimba, Nueva Ecija, ang tatay ng dalawang bata, galing sila sa pagsisimba magpamilya at nag-aya ang kanyang mga anak na mamasyal sa peryahan ng Guimba ng gabing yon. Bandang 6:30 ng gabi pagkatapos ng kanilang seminary class sa Mormon Church. Aniya, para ma-enjoy naman nila ang piyesta, kung kaya't pinayagan niyang sumakay ng Ferris wheel ang magkapatid. Habang umaandar ng Ferris wheel, biglang natanggal ang handle na nakaharang sa upuan kung kaya't nagpanik ang magkapatid at sumisigaw na ito ng tulong at tinatawag ang operator habang naka-video at sumisigaw na natanggal ang lock ng nasabing ride. Ngunit hindi sila marinig dahil sa makina na maingay. Umalis umano ang isang bantay sa baba kung kaya't nakatatlong ikot pa ang Ferris wheel bago napansin at naibaba ang magkapatid. Hindi na nagawang magreklamo ni Ginoong Andy Baguio sa operator dahil ang inisip daw niya ay yung anak niya na tila na trauma at natakot sa nangyari kung kaya't lumayo na lang sila sa lugar ng mga rides na iyon at nanginain na lamang. Ganun pa man, sana daw ay yung mga ganon ay tinitingnan muna kung nasa kondisyon ang rides bago mag-operasyon.
Around 6:30, nagplaza po kami. Nag-aya yung mga anak ko po na sumakay ng Ferris wheel. Sumakay yung pangalawa kong anak si Samantha, tapos yung pangatlo si Daniel. Makikita naman po sa video na sabi pa ng anak ko lalaki ni Daniel na, ay, hindi naman pala nakakatakot, sabi niya gano'n. Pero nung after niya sabi yon, ilang minuto, biglang natanggal po yung lock ng handle ng inuupuan nilang sa Ferris wheel.
Opo.
Tapos doon, syempre bilang mga bata, natakot sila, nagpanic sila. Kaya sumigaw sila humingi sila ng tulong, sumisigaw sila. Yung operator ng Ferris wheel, hindi marinig kasi maingay yung makina. Tapos yung nag-a-assist, umalis naman ng oras na yon. Kaya kahit kami, sumisigaw kami bilang mga magulang, sa gilid kami ganun. Pangatlong ikot, tsaka niya narinig. Tapos dumating yung nag-a-assist. Sabi nung driver operator, saan ka ba kasi nagpunta? Sabi niya ganun sa kanya. May kinuha lang ako, sabi naman niya ganun.
So, bali dalawa lang po sila nakasakay?
Opo, magtatatlo nga po sana, yung pati bunso ko sana ng grade 3. Buti nga hindi ko sinama yung grade 3 ko. <laughs> Hindi ako nagreklamo kasi nakita ko yung anak ko na ninervyos yung anak ko lalaki si Daniel. Eh, hindi ko na naisip na lumapit doon sa operator, magreklamo, kasi baka lalong matrauma yung bata.
Opo.
Ang ginawa ko, umalis na lang kami nung Ferris wheel, naglibot muna kami, nanginain na lang kami kasi para kako malibang yung anak ko. Sabi nga nung iba, dapat kinausap ko nga daw yung operator para at least mabigyan ng aksyon.
Opo.
Pero syempre, hindi ko man naisip yun. Ang naisip ko, yung kapakanan ng anak ko na hindi siya mag-focus dun sa trauma niya.
Samantala, nakausap natin ang 18 anyos na siyang nagpapatakbo ng Ferris wheel na si Kurt Aquino, tubong Pangasinan at nasa 5 taon nang nag-o-operator ng nasabing Ferris wheel. Ayon sa kanya, tinitingnan naman nila ang mga kable at upuan, pati makina at iba pa bago nila patakbuhin ang rides. Sa loob umano ng 5 taon niyang hawak ang Ferris wheel, noon lang daw sila nagkaaberya. Umalis umano ang kasama niya na nabantay sa bawat sumasakay at bumababa ng Ferris wheel kung kaya't hindi niya agad naitigil ang makina. Ang Ferris wheel ay pag-aari ng isang kapitan na si Ginoong Boyet Vargas na tubong Pangasinan. Pansamantalang ipinatigil umano nito ang operasyon ng Ferris wheel simula nang mangyari ang insidente noong Sabado at hindi niya daw alam kung kailan ulit bubuksan ayon kay Kurt Aquino.
Sino pong may-ari nitong Ferris wheel?
Si ano po, Kapitan Boyet Magat.
Ang pangyayari nung Sabado kung bakit nag-loose yung lock ng Ferris wheel?
Pagkakataon lang po yan, nag-loose lang po yung lock niya.
Ilang taon na po ba kayo nag-ooperate nitong Ferris wheel?
Maglilimang taon na po.
Pero sa 5 taon ba yun, may mga insidente na bang nangyayari na katulad nun?
Wala pa po. Ngayon lang po nagkaano po yun. Nag-loose po yun, ano yun, lock po.
So yung kasamahan mo na nagbabantay sa baba nung gabing yon, anong sabi at nasaan siya nung gabing yon?
Andun po, sa gilid lang po. Tinitingnan din po yung pasahero. Kasi ngayon lang po yung nagkataon na nagkaganon po yung mga pasahero namin.
Pagkatapos ba ng gabing yon, nag-operate ba kayo ng Ferris wheel nyo?
Hindi po, hindi na po.
Pina-stop.
Pina-stop po.
Sino po nagsabi sa inyong stop operation muna?
Amo po namin.
Ito yung number 2. Ito, dito daw sumakay yung anak ni Mr. Andy Baguio. At ito nga maluwag. Ito ang, pero ngayon okay naman na. Ito ang nag-loose. Ito ang nag-loose. Dito siya nakaupo. Iyan. Pero kailangan talaga may nagbabantay, ano?
Kakataon lang po na natanggal po yung lock niya.
Ah, alin ang natanggal? Yung lock talaga.
Opo.
O, so, nung nakasakay yung dalawang bata, saan sila kumapit?
Dito rin po, sa gilid.
Ah.
Pero po, wala po pong ano, delikado po yung pinag-ano nila. May ano pa po sila, yun, nakaganit, out po nila, tapos nag-out po sa gilid sila. Wala po pong disgrasya po gagawin.
Ah, okay. Nakailang ikot bago bumaba yung dalawang bata?
Hindi po, pagka sabi na po, nakababa din agad po sila.
Pag umaandar ba ang makina, pag gumaganon, hindi mo naririnig pag may sumisigaw?
Narinig ko po rin po.
Ah, naririnig mo. Ay, okay.
Lahat po ng sakay ko po, tinitingnan ko po, tinitik ko lang po naman.
Ilan ba ang pwedeng isakay nitong isang upuan na to?
Depende po sa ano, kung isang malaki po, tapos kung bata po yung dalawa, pwede po tatlo.
Kailan daw kayo babalik mag-operate?
Hindi ko lang po alam.
Arya Lea para sa Balitang Lokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM, kasama niyo sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea.